Jean. Je peux pas rester trop tard, je rencontre des recruteurs demain matin. Il y avait une fille dans la classe de secondaire.

Ito, yung lagayan. Wala na laman, ah. At ito yung mga box niya. May mga label na siya. High quality oil base perfume collection. At ito ang kanyang manual. Manual. Kung paano gumawa. Ngayon, susubukan natin ang ng pabango Ah, uh, okay. Excited. Buksan muna natin lahat kung ano itong mga pinadala sa atin. So, buksan natin sa pagpupas ng isipan. Okay. <laughs>

Elise, c'est vraiment... une longue histoire. C'est la plus récente mémoire qui nous intéresse. Je vous prie de m'excuser. Je suis indisposée.

Kompo, okay. ano yung saan yung component ng eh uh, ano. Okay. Uh, okay. Tapos dito yung siya ni lalagyan ulit dyan. Yung mga label na nasa. Wala pa sa label. Yan. So, nalagyan dahl. lang mm. oh oh, yes, dahil oil based to. Oh, magandang lasin oil based. Oh. Matagal sa. Matagal sa damit. ba't parang umitem? Light mm. Dual Cool, Manager. No more worries. lang pala dun sa gawa na sabi mo. Mas mag ka. Tingnan natin. Hindi natin yung na

Les sont je me sens pas malade non plus, je reste à la table jusqu'à ce qu'il fasse et qu'il rentre chez eux. Ils ont pas été barrés. Ce sont des trous que je connais mal. Je les vois... Il y en a ici ce soir Oui, c'est ça. Qui est ce soir C'est visiblement un grand ordinateur, mais pas très organisé. Okay. Ito naman na yung cosmetics alcohol. Dry, diba, hindi nakita sa Sa harap ka eh. So, bali... Yung. yung. Ito. É, né? tipo assim, e posso coisa Hã? bom Ito ang fixative. Nakikita mo? Fixative. Ba't para kalahati na lang? Ito yung DPG. At ito ang Bulgari Black. Na-oil ko isa, ito pala lang yung sumingaw siguro. Hmm, Ang bango-bango, sobrang bango. Okay. sige, pause mo na muna. So guys, ito yung natanggap natin lahat. Bali 11 bottles ng ano? 11 bottles ng uh, empty bottles na sasalinan natin. Saka, ito yung mga ingredients. Ba't umiitim? Ito yung mga ingredients at ito yung cosmetic alcohol. Dito natin siya i-mix lahat. So, kailangan natin ito na ng imbudo para may lagay natin siya lahat dito bago i-mix-mix. Sige. Okay hmm. nga. I-pause i, ano, i muna. Ayan. Kasama yung ano dyan guys, ay yung sinangag, yung chicken, tsaka yung ano, sama ako tsara. Ayan ang kasama ko sa pagmekos-mekos ng ating mga ingredients. Okay?